Arestado ng National Bureau of Investigation Alaminos City ang mag-live-in partner sa lungsod ng Alaminos dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa pagbebenta ng kanilang 3 weeks old na anak na lalaki. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Attorney Fabien Mativ, ang agent in charge ng National Bureau of Investigation Alaminos City District Office, sa kanilang ikinasang entrapment operation kamakailan sa isang restaurant sa Barangay Palamis sa nasabing lungsod, nahuli ang mag-live-in partner na kinilalang sina Reynante Reyes at Margie Ocampo. Makikita sa amateur video sa isinagawa ng NBI kasama ng Department of Social Welfare and Development at ng Project Rescue Children ang aktwal na pagkakadakip sa mag-live-in partner na nagbebenta ng anak, kasama pa ang isa nilang anak na 2 taong gulang. Dagdag pa ni Attorney Mativ na pag-alaman nila ang naturang krimen nang magsumbong sa kanila ang Project Rescue Children na isang non-government organization noong Nobyembre 18 patungkol sa pagbebenta ng mga sospek ng bata gamit ang online platform. Upang mahuli ang mga sospek, nagpanggap ang Project Rescue Children bilang buyer ng bata at Nobyembre 22 ng umaga, nagkasundo ang bawat panig na magkita at binili ang sanggol sa halagang 300,000 pesos. Kakaharap naman sa mga kasong paglabag sa Section 4 ng RA 11862 at RA 7610 o ang child trafficking at child abuse ang mga sospek. Sa kasalukuyan ay hinihintay pa ang resulta ng piskal kung mabibigyan sila ng piyansa o maituturing na non-bailable dahil mismong anak nila ang kanilang ibinebenta.
Hindi po sila legally married. They have been partners for more than 4 years. So meron pa actually silang bit-bit na isa pang anak nila na 2 years old. So dalawa po yung bata na tinurn over namin sa DSWD. Opo, yung 3 weeks old po yung younger child. Last month po yung sa Urdaneta, ito po yung pangalawang operation po namin. The same po yung complainant, yung NGO na Project Rescue Children, kasi ito po yung adhikain nila na mag-rescue ng mga bata.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number one in most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!